Hello, bye-bye. Enjoy your birthday trip.
Ito nga mga kutsies, yung araw ng birthday ni Charlotte and same time, ito din yung araw na pupunta sila sa Japan. So, maaga akong gumising kasi sabi ng amo ko is hatid ko daw sila sa MTR papunta ng airport. And then, gising na din sila actually. So, nagtimpla na din ako ng gatas nila. Dahil maaga ang flight nila ngayon, mga 9 or ganun. So, mga 7 alis na din sila. Kaya maaga silang ginising ni amo kasi minsan may topak si Dengdeng, ayaw niya magpalit ganun. So, ayun, ginising ni amo sila na maaga para hindi sila malate na pupunta ng airport. At ayun nga mga kitsay, sa mga magtatanong kung bakit ako hindi isinasama nila amo doon kapag pupunta sila sa travel ganun, ayun na, nasagot ko na nung unang pumunta sila ulit nung December. Kasi alam niyo, nasa Pinas na sana ako din ngayon. Kaso nga lang, yung passport ko nung December pa nandun sa agency hanggang ngayon. Nakuha na pala ni amo kailan lang nung bago mag Chinese New Year. So, kahit gusto kong umuwi, yung ticket ngayon pag bumili ka on time is super mahal na. Kaya kahit yung travel namin nila Brian, nila Ibon, nila Ate Joy, papunta sana ng Thailand nung Chinese New Year, nakabook na lahat pati ticket. Kaso nga lang yung passport ko nasa agency pa, kaya yun, canceled lahat. Happy birthday, Charlotte. Today is your birthday, right? Wow, happy 6 years old. Enjoy your trip. Enjoy your birthday. At ayan, nagagatas na yung dalawa and then mamaya papalitan ko na lang sila. At ayun na nga din yung bag na nila amo o tatlo talaga malalaki. At ayun yung gamit nila. Nakapalit na nga si Charlotte, so ayusan natin yung buhok niya. At habang inaayusan ko yung buhok niya mga kitsay, itutuloy ko yung kwento ko kanina. <laughs> So ayun nga mga kitsay, lahat ng mga plano namin na grupo nila Brian, nila Jeline, bali lima sana kaming pupunta ng Thailand this Chinese New Year. Kaso nga lang, dahil sa passport ko, ayun, ang ending dito din kami sa Hong Kong. Kaya pati yung uwi ko sana sa Pilipinas, wala. Eh, dito na din ako sa Hong Kong mag-isa. Alis na sila amo, ilang beses na silang umalis pupuntang Japan. Pero ito pa rin <laughs> ako sa Hong Kong mag-iisa na naman ako maiwan dito. Tapos sinabihan ako ni amo na take a good rest daw. Tapos magde-day off ako ng 2 araw. So bali 5 araw sila doon. 7 days dapat yung travel nila kapag nagbabakasyon sila. Pero ngayon is 5 araw na daw kasi fully booked na yung 6 to 7 days nila. At dahil may pasok din sila, so mag-absent sila ng 2 araw. Hoping na sana pagbalik nila is wala na naman silang sakit para makapasok agad sila. Kasi last time na umalis sila noon, pagdating nila may sakit silang dalawa at pati ako nahawaan. <laughs>
Ito nga, pupunta na kami sa airport.
Hello, bye-bye. Enjoy your birthday trip. Si Deng Deng, lazy walking. Pandeng! Bye! Bye!
No, on the light bye bye.
Ah, Ay, okay.
Okay, you don't say bye.
Not say bye-bye.
You say already. Ah.
Umalis na sila bakit siya? Kasi hindi ako nakapag-video kaya ayaw niya mag-bye-bye ako. <laughs> Umiiyak na siya. Ay sabi ni Amo, doon ka na, doon ka na. <laughs> So, ay talaga itong ding-ding na to. Kaya yun yung dahilan kung bakit di nila ako sinasama kasi walang ano yun, wala bang puro ayaw niya kay mama at papa niya kapag andun ako. So yun, para naman ma-enjoy nila. Dito na lang ako mag-stay. Para ma-enjoy nila ang trip nila. Saan tayo? Yung saan ba? Ayun. Hindi ko na alam kung ano pipindutin ko dito sa elevator. Ito pala. O ayan, naiwan na naman ang kunyang mag-isa. Saan ba ako pumunta? Ay, dito na nga. Diretso ako dito mga kitsay, bili ako ng breakfast ko, tinapay. Dito tayo. Ito na lang bibilin ko. Tapos may kape din sila dito. Thank you. Bibili sana ako ng tinapay dito. Yan mga kasay, dito na nga ako sa bahay. Kaya nga hindi natapos ni Charlotte yung gatas niya. Ilagay pala natin to sa ref. Iiyak talaga ako ba? Ewan ko ba? Ay, bakit ako bumili nito? Meron pala ito, oh. Meron pala yung cake ni Charlotte kagabi. Ay, nilagay ko dito. Kalimutan ko bumili pa ako nito. Ay, mag-isa na naman ang kunyang.
Akala ng karamihan, lahat ng OFW mayaman. Hindi po kayo nagkakamali. Mayaman sila sa pagtitiis. Mayaman sila sa pangungulila. Mayaman sila sa sama ng loob. At higit sa lahat, mayaman sila sa resibo. Hindi po sila nakakaramdam ng hirap.